Masaya at puno ng pag-asa. Ito ang mga mukhang makikita sa mga residente ng Barangay Makalang sa munisipalidad ng Al-Barka, probinsya ng Basilan, matapos maghatid ng iba't ibang libreng serbisyo ang pamahalaan ng ARMM sa isinagawang People's Day nitong 27 ng Marso. Sa Barangay Makalang na dating kampo ng mga Abu Sayyaf Group, nagtipon ang daan-daang mga residente ng munisipalidad ng Al-Barka pati na rin ang mga kalapit bayan nito. Personal na pinuntahan ni ARMM Governor Mujiv Hataman ang nasabing munisipalidad upang direktang maihatid ang mga serbisyo at mailunsad ang mga proyekto. Dumalo rin sa aktibidad si Basilan Governor Jim Saliman, Al-Barka Mayor Darusalam Lajid, mga miyembro ng gabinete at mga lokal na opisyal. Ayon kay ARMM Governor Hataman, milyon-milyong pondo ang ibinuhos sa munisipalidad ng Al-Barka para sa iba't ibang mga proyektong ilulunsad sa kanilang lugar. Kabilang dito ang 132.5 million pesos para sa mga proyektong pang-imprastruktura at 10 milyong piso naman ang nakalaan para sa proyekto ng ARMM Helps. Isa sa mga residenteng nagpaabot ng pasasalamat ay si Saripa Anzala. Aniya?
Para sa akin parang masaya ako kasi maraming tao, parang masaya ang buong ng barangay dito at marami mga pagbigay, mga pagkain. Pero kasi na kami ang gusto-gusto naman namin ganito. To kasi kung baga isugong isang araw may gulo, may ano, tapos matatakot kami, magtatakbuhan, magpunta lang kami sa school, ganyan. Tapos pagkatapos ng gera na, balik na naman kami sa bahay. Ganyan din ang ginagawa.
Nanawagan rin si Ansala na sana tuloy-tuloy na ang katahimikan sa kanilang lugar.
Ayaw naman namin ng gulo. Kasi ilang taon na kami sa gulo lang kami nabubuhay.
Ayon pa kay Governor Hataman, nakabalik na ang mga residente sa kanilang mga tahanan.
Actually, andito ng mga residente. Ang naging challenge na lang ngayon sa atin, paano i-rehabilitate yung community. On our part naman, buhayin namin yung government center dito ng barangay. Kaya mag-allocate kami ng 10 million. Ang component nun, mga health facilities, barangay hall, tapos yung livelihood para sa sustainability ng peace and security, pati development ng community.
Dagdag pa ng gobernador, parehong aktibidad ang gagawin sa iba't ibang probinsya ng ARMM. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bureau of Public Information, ako si Mark Anthony Uy para sa The Working ARMM Government.